Ito yung lugar kung saan ipinanganak ang pambansang bayani ng Pilipinas, si Doctor Jose Rizal. Yan. Yung bahay ni Rizal ng ating pambansang bayani ay halos kalapit ng simbahan. Ayan kasi ang simbahan. Ang bubong niya ay tisa, oh. Ito, uh, Calamba Rizal Shrine. Ito yan. Nakalagay dito, birthplace of Jose Rizal, restored by Executive Order number one hundred forty-five of President Elpidio Quirino with the fund mainly contributed by school children of the Philippines, inaugurated nineteen fifty, architect Juan F. Nakpil. Ayan. Iwan ko muna yung motor ko doon. Okay, may donation lang daw dito. Dito, sa loob. Hulog tayo ng twenty. No entrance fee nakalagay. Yan. Ilaw ka ng langit. Yan, ito yun. Ito muna tayo. Ito yun. Oh. Tingnan natin dito sa loob. Talang, uh, tal, tala ang kanan ng pamilya. Domingo Lamco. Ito yung tatay niya, oh. Francisco Mercado Teodoro Alonso. Madaming anak. Manuel Hidalgo, Saturnina Rizal Hidalgo, Paciano Rizal, Severina Decina, Antonio Lopez, Narcisa Rizal Lopez, Silvestre Udalbo, Olimpia Rizal Udalbo, Mariano Herbosa, mm, Lucia Rizal Herbosa, Manuel Faustino Cruz, Maria Rizal Cruz, yung si Doctor Jose Rizal, Josephine Racking, Concepcion Rizal, Josefina Rizal, Trinidad Rizal, Pantaleon Quintero, Soledad Rizal. Ito yung The Moth and the Flame. Ito yan. Tinuturuan si Rizal ng kanya Lola Lolay, Doña Lolay. Okay, dito. So, ito yung bilang bahay ni Doctor Jose Rizal. Yan. Tapos meron ditong mga paintings. Ito, paintings. Ako'y nagagalak. Wow. May mga sulat dito. Trinidad, nineteen sixty-eight to nineteen fifty-one. Ito ay Soledad.
Yan. Mga sulat. Yan. Sulat din ito kay Josefa Concepcion. Ano ito? Kanino ito? Maria Lucia Olympia. Walang pangalan to. Pasiano. Pasiano. Saturnia. At wala din pangalan to. Francisco Rizal Mercado. Maaari kang ulitin at pagsigawan na ako'y anak ng pinakamarangal na lalaki. Yan, ito yun. Uh, Tagalog, English. Sa baba, English, Tagalog doon. Ito. Transcript of Rizal, existing baptismal record. Uh, sulat kamay ni Rizal. Translation of transcript of Rizal, existing baptismal record. Okay. Okay tayo. Kapaligiran, Calamba, ito. Ang Laguna ni Rizal. Ni Rizal. Okay, marami dito mga, ito. Gilingan yata to. Yan. Tapos may halo. Mga sinaunang gamit. Ito naman, mga damit, ang kamison at lunti ang kimona na, pinag, na pagmamayari ng mga Rizal. Ito. Ito ay ang kamison at kimona. Yan. Yan. Laguna de Bay, Ibon sa Gunita ni Rizal. Ito naman, ito, dibuho, um, drawing. As Rizal learned to alphabet and prayer from his mother. So ito naman ay sa pantilyang gawa ni Leonor Rivera. Sa pantilya. So ito ay tahing kamay. Si Rizal bilang mag-aaral. Ito yung mga aklatan. Ito. Ito yung mga picture niya. Bata pa siya dito. Ito. Ito. Yan, mga sulat kamay. Mga aklat na binasa ni Rizal noong kanyang kabataan. Amigo de los Niños, yan. Yan, mga, tapos yung mga aklat. Ito yata ang aklat na ginagamit niya. So, Mga sinaunang aklat, may English eh. Ayan, oh. Remembering Mister Morgan. Ito, Rizal at eighteen. Rizal portrait by Dindo Liana. Okay, tingnan natin sa taas. Sinaunang sinauna pa itong hagdan na ito. Ayan. Ito yung kusina. Wow. Kapag kainan, ganda pa ng bangko. Sinaunang sinauna. Tapos ito ang kusina. So dito sa kusina, ayan, makikita yung sinaunang mga gamit. And then may malaking palayok. Ayan o, may mga banga. Ayan. Ewan ko kung ano ito eh. May nakasahod kasing banga. Parang diyan yata yung sinaunang pag halimbawa kakatasin mo ang isang bagay. Parang yan oh, may nakasahod eh. Ah, mga sinaunang gamit. Yan, mayroong kutsarang. Ayan, bao. Ito yung mga, ito ang sabi, ang mga kagamitan pinaghapunan na may mag, na naging pagmamay-ari ni Soledad Rizal, kapatid na babae ni Doctor Jose Rizal, na ipinahiram sa dambana sa kagandahang loob ni Ginang Potenciana Geronia E. Rizal. Ito yung mga gamit. And then, ito yung mga aparador. Okay. Ang ganda ng kung ano, disenyo. Ayan. Ito ang pinakang uh, pag may mga bisita. Ayan siya. May sinaunang ilaw pa. So ito naman ang pinakang tulugan. So hindi pwede tayong pumasok, may harang. Okay. Ayan siya, oh. May sinaunang pantahi. Okay, ito yung pag may mga bisitang pari, parang konto ah. Pag may mga okasyon. Yan. Sa first time ko makapunta dito. Ito ba ay isang, o may mga kwarto din dito. Yan. So sinauna sinauna talaga ang pagkakakanto, kwarto din to. So ito, ano ito?
Okay, parang sulong. Parang sulong eh. Rizal bed. The poster bed used by Rizal while living in Calamba. Okay, ito yan. Ito, ito. Yan yun. Rizal bed. Ito na yan. Yan, tama. Yan isang corona eh. Ito ang tinutulugan ni Rizal. So, maliit nga siyang lalaki kumpara sa size ko. Kasi ako, lalampas dyan eh. Ah, five seven kasi ang taas ko eh. Okay. Ang ganda pa ng upuan. Mga maliliit siya. Talaga mga Pilipinong Pilipino. Okay. May puon dito. And then may mga banig. Ayon. Ito ay para sa mag-asawa. And then may irenola. And then mayroon doon yung lagayan ng mga damit doon. O minsan nilalagay dyan eh yung mga punda. Yan. Okay. Baba na tayo. May mga bumibisita dito. Ito yung salamin nila. Malinaw. Hindi ko alam kung ito yung nabago na. O ito pa rin yung ginagamit ng una. Labasan. Okay. Dito, exit tayo dito. Ito, hindi ko napansin kanina to. Ito mga kasangkapan pa rin to. At saka ito ay ayan, may mga sinaunang mga bote. Ah, ang tawag dyan ay uh, may tawag dyan eh. Limutan ko ng tawag dyan. Garapon. Malaking garapon. Ito yung pinakang wow. Ano to? Ito ang C R. Ayos ang C R. Oh. Yari sa kahoy. Mm-hmm. Ganyan pala ang C R nung araw. Ito naman, uh, mga tapayan, uh, kuha na ng tubig. Ito pala ang C R, ganito noon. And then, labasan, exit. Ito yung pang-igib, pagkakadlo ng tubig. Okay, dito ang labasan. So dito sa may mga kon dito, uh, iba na kasi itong building ngayon. Preserve lang kasi ito mismong bahay ni Doctor Jose Rizal. Okay, may paikot dito. Okay, may mga bilihan din dito. Tingnan natin yung kabuuan.
So ito pala yun, pag-iigib. Ayan. O kakadlo ng tubig. Ito yung balon. Batang Rizal, The Child Rizal, Bahay Kubo. Ito yung pinakang balon. Ang lalim. Okay. Wala nang tubig siya. Puro coins. Parang wishing well na lang ito eh. Ayan. Nakalagay din ascen-, ascen-, ascensor lift. May nakasulat dito sa taas. Oh. Ang hindi nagmahal sa sariling kanyang salita, higit sa hayop at malansang isda. So dito yung nilagay. So may nakasulat pa rin dito. Ang nakalagay dito ay The National Centennial Commission. Okay. So may pinto pa dito, hindi natin alam kung para saan to. Ayan. Yan yung kabuuang bahay. Ito yung pinasok natin kaninang kusina. Oh. So, mayroon ditong kubo-kubo. Ayan, bahay kubo. Kahit munti. Yan siya. Ito yung sinasabing bahay ni Doctor Jose Rizal. Yan. Ang laki siya. So, kapag may bahay kang ganito, mayaman ka na. So, meron dito, ano yan? Parang waiting shed eh. Ah, okay, may puno ditong nara. Ang ganda ng pagkakaugat niya. So, yan yung pinakang kabuuan ng bahay ni Doctor Jose Rizal at yung kanyang mga paligid. Okay, samantalahin na natin. Tingnan natin yung iba pa. Meron ditong binabasa. Ano ito? eighty-five. Ang nakalagay dito, S L N, Francisco Mercado Rizal, ipinanganak noon um, Mayo eleven, eighteen eighteen. Teodora Alonso. So dito pinanganak sa pamamagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Laguna, pinangunahan ng punong lalawigan Jose D. Lina Junior Ito ay sa pamilya, yung magulang ni Rizal, S L N. Parang dito yata nakalagay ang kanyang mga buto. Okay. Yan yung kabuuan. Ayan o. Okay, kabuuan. Museo ni Jose Rizal, Calamba. Salamat. Labas na tayo.